Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Tapos na ako maglinis ng kwarto. Tapos na ako maglinis ng mga gamit ko na nasa cabinet. Natupi ko na lahat ng dapat tupiin. Nakapaglaba na rin ako ng aking decolor na mga damit. And naglaba na rin ako ng aking puti, which is tapos na ngayon. Ayan. So magsasampay na tayo. Day off natin ngayon. So bahay tayo. Bawal muna gumala. Manahimik muna tayo ngayon. At hindi ko alam kung hanggang kailan tayo mananahimik dito. Pero mas okay na yung manahimik. Manahimik muna tayo, guys. Samahan niyo akong manahimik dito sa bahay. Walang gala-gala. And samahan niyo muna ako magsampay. Sampay tayo. Daan tayo dito sa bahay na to. Sampay, sampay. Ito tayo ng, ayan, lagusan ng aking kwarto. So guys, samahan niyo ako magsampay, guys. Para kahit papaano, may ganap tayo. Ito lang. Pala siya, ano, uneven pala yung ano na to. Basta, yun. Ito gamitin natin. Ay, hindi rin pala. Ganun rin pala siya. My God! Hindi ko alam kung saan ilalagay ito. Tripod na to. So, magano tayo, magsasampay kasi ako. Tapos, ayan, hindi natin alam kung saan natin ilalagay yung tripod na to. Ganyan, kung pwede ba siya. Gawa natin ng paraan para makaano tayo. Ayan. Gawa natin ng paraan. Sampay-sampay tayo, guys. Kasi walang ibang tagalaba, tayo lang. Walang ibang tagalaba ng aking mga damit, kundi ako lang. Ah!
Hindi kaya ng ano, hindi kaya ng tripod ang hangin. Ang lakas-lakas kasi ng hangin. Ang dami pang tao sa labas, oh. Anong oras pa na kasi? So, anong oras na ba? Uy, magpa 5:30 na ng hapon dito, ayan. Oh, kakilala ko yun eh. Kakilala ko yung dalawang babae na yun. Yung naglalakad na yun, ayun. Kakilala ko yun. So, ayokong makita nila ako dito. <laughs> Kasi baka magchika ng chika. Ganon. Tapos magsisigawan kami dyan sa baba. So, alam niyo ba dyan, guys, itong mall na, actually, mall yan, di ba? Alam, sinabi yung mall. Tapos, meron siyang bagong ano dyan, meron siyang bagong parang, ano, affordable na store na pwede kang bumili ng, ano, mga murang clothes, murang gown, murang shoes, mura, mura lahat, as in mura lahat, affordable siya. Kaso lang is, wala tayong pera today. Wala tayong pera tonight. So, kailangan nating mag-save muna. Kaya ayoko rin po munang pumunta kasi meron naman akong pera dyan, kaso lang hindi enough kasi meron pa akong babayaran kasi nga hindi pa ako nagbabayad ng bahay. So, ayun. Ano muna natin, kailangan muna natin mag-save muna para makaipon tayo kahit papaano may matabi tayo at makabayad tayo ng bahay. Ayun, so, ayan guys, anong oras pa lang? May ano pa naman, may sikat pa ng araw, ayan. And team bahay tayo ngayon. Actually, dapat katatapos ko lang rin mag-live, guys, actually. And sana gusto ko magbihis sana para maganda yung hindi pareho yung ano natin ganap na nag-live tayo, ganito yung suot natin, nakasando. Tapos naggumawa tayo ng video, ganito rin yung suot natin. So, ayun. Nakalimutan ko lang din. So, okay na. Nandito tayo sa ano. Ayan, mga ano dito, mga maaga pa. Ayan guys, so magsasampay muna ako, guys. Thank you so much. I love you all. Bye-bye. Love you. Bye.